Magandang araw mga ka-troopers.
Welcome to our channel.
Gusto niyo bang magbenta ng coins sa amin?
Kami po ang RRcoinTroopers whose sole business activity is purchasing and selling of numismatic items.
Sa video, nakalagay kung anong uri ng coins ang kailangan, kung ilang piraso ang kailangan. Nakalagay din kung magkano ang kaukulang halaga nito.
Hindi nangangahulugan na lahat ng may hawak ng ganong coins ay bibilhin namin. Bawat coins na binibili at hinahanap din po namin ay may kaukulang codes para hindi po magkalituhan at mas mapadali ang proseso.
At binabanggit namin ang bawat codes ng coins na completed na. Kung meron kayong coins na gaya ng nabanggit, i-post sa RRcoinTroopers slash coins upang masuri ito.
Sa mga video at picture na inyong pinopost, kami po ay pipili kung anong coin ang pasado sa aming pamantayan o criteria at yun po ang aming bibilin.
Ang deal o transaksyon ay mangyayari kapag may napili ng coins. Ang may-ari ng coins ay aming tatawagan para sa prosesong legal ng pagbili.
We always see to it na walang hassle on both sides. At hindi po kayo gagastos kahit isang kusing dahil ang RRcoinTroopers po ang sasagot sa lahat. And for the record, ang ipaprioritize po namin ay ang mga sumusunod sa proseso para po maging fair naman sa kanila. Maraming salamat po. Mga ka-troopers, ito nga pala yung mga completed codes.
Button
Para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!